Ang trahedya ng mabuting anak na nagresulta sa habang buhay na pagkakakulong ng magkapatid. Ang espesyal sa pamilyang ito na lumipat mula Korea noong dekada setenta ay lumaki sila sa isang tradisyonal na pamilya na may mga magulang na medyo makaluma. Kung ikaw ay mula sa ibang bansa at may tradisyonal na mga magulang, maiintindihan mo na minsan ang mga magulang mula sa Silangang Asya ay sadyang mahigpit. Para sa mga Koreano at sa maraming taga-Silangang Asya, tanging ang anak na lalaki lang ang pwedeng magpatuloy ng lahi dahil ang anak na babae, pag lumaki, ay mag-aasawa at magiging bahagi na ng pamilya ng iba. Sa talaan ng angkan, ang pangalan ng babae ay minsan pang tinatanggal. Ang bigat sa pakiramdam ay lalong tumitindi kapag naiisip natin si Mister Su, ang tradisyonal na ama, at tila kilala bilang nakakatakot sa kanyang mga anak. Ayon sa mga sabi-sabi, siya ay dating nasa militar at nagmula sa isang pamilyang maharlika. Ang pamilya ay magkakaroon sana ng dalawang anak, isang panganay na lalaki at isang babae. Sa kasamaang palad, ang panganay na lalaki na si Byongjong ay naaksidente sa isang malagim na paraan. Ayon sa mga sabi-sabi, siya ay dating nasa militar at nagmula sa isang pamilyang maharlika. Para sa maraming tradisyonal na pamilya, hanggang ngayon, ang panganay na anak na lalaki ay laging tumatanggap ng buong pagmamahal at tiwala mula sa mga magulang dahil sila ang magpapatuloy ng negosyo at ng lahi ng pamilya. Para sa mga Koreano at sa maraming taga-silangang Asya, tanging ang anak na lalaki lang ang pwedeng magpatuloy ng lahi dahil ang anak na babae, pag lumaki, ay mag-aasawa at magiging bahagi na ng pamilya ng iba. Sinasabing noong siya ay siyam na taong gulang, si Byungjong ay nahulog mula sa isang mataas na apartment patungo sa lupa, kaya nagtamo siya ng matinding pinsala sa utak at ang tsansang makarecover ay halos imposible. Sa mga oras na iyon, si Elizabeth ay nasa edad kwarenta na at hindi siya sigurado kung kaya pa niyang magbuntis muli o kung magiging mabuting ina pa siya sa ganoong edad. Gayunpaman, dahil determinado siyang panatilihing buo ang pamilya at ang kanyang asawa, ginawa niya ang lahat para sa fertility treatment.
Dahil sa kagustuhang magkaroon ng anak na lalaki, hiniling ni Ronald Suh kay Elizabeth na magkaanak muli ng lalaki kundi ay hihiwalayan niya ito. At tulad ng inaasahan, pagkatapos ng siyam na buwan, nagkaroon sila ng pangalawang anak na lalaki na pinangalan ng Andrew. Ang nakakagulat pa, si Andrew ay mayroon ding balat sa kanang tagiliran na kaparehong kapareho ng kanyang yumaong kapatid, kaya itinuring siyang pangalawang Byungjung. At nakuha niya ang lahat ng atensyon ng ama. Si Elizabeth ay uminom ng maraming gamot, kabilang ang mga experimental na fertility drugs para ma-stimulate ang pagbubuntis. Noon, si Andrew ay tatlong taong gulang pa lang, habang si Catherine ay seven. Matapos ipanganak si Andrew, nagpasya ang pamilya na lumipat sa Amerika. Tulad ng nakikita ninyo, sa pamilyang ito, ang anak na babae ay hindi gaanong pinapahalagahan ng kanilang mga magulang. Mula pagkabata, si Catherine at Andrew ay tumutulong na sa kanilang mga magulang sa pagsasalin at sa pag-angkop sa buhay sa Amerika. Ilang kakilala ang naniniwala na lumipat ang pamilya Suh sa Amerika dahil gusto nilang kalimutan ang pagkawala ni Byungjung. Si Andrew ay laging masunurin sa magulang, laging tumutulong sa kanila sa laundry shop. Ang anak na babaeng si Catherine ay laging naiiba sa kanyang kapatid na si Andrew. Si Andrew ay laging sumusunod sa sinasabi ng magulang. Hanggang ngayon, sinasabi niya na ang pagsunod sa pamilya ay itinanim sa kanyang isipan mula pagkabata, habang si Catherine ay naging palaban sa tradisyon ng kanilang pamilya. Lagi siyang sumusunod ng walang tanong at ginagawa ang anumang sabihin ng kanyang mga magulang. Si Andrew ay laging nagsisikap makakuha ng mataas na marka at tumulong sa pamilya. Ang karaniwang iskedyul niya ay gumising ng maaga, pumasok sa eskwela, tumulong sa shop ng magulang, umuwi ng alas otso ng gabi, kumain ng hapunan, gumawa ng takdang aralin at matulog. Pero si Catherine ay isang rebelde. Laging kine-question ang lahat. Ayaw niyang gawin ang mga bagay na laging sinasabi ng kanyang magulang at nagsimula na siyang ayawan ang tradisyonal na pamilyang Koreano. Minsan, siya ay nagsisinungaling, nag-cue-cutting classes at ginagawa ang kabaligtaran ng itinuturo ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay isang taong makaluma, madalas manakit at magparusa sa mga anak. May isang insidente kung saan naniniwala ako na si Catherine at ang kanyang ama ay hindi na nakapagtimpi.
At ang mga bagay ay lumala. Ayaw niyang gawin ang mga bagay na laging sinasabi ng kanyang magulang at nagsimula na siyang ayawan ang tradisyonal na pamilyang Koreano. May isang insidente kung saan naniniwala ako na si Catherine at ang kanyang ama ay hindi na nakapagtimpi at ang mga bagay ay lumala. Noong si Catherine ay wala pang dalawanim taong gulang, nalaman ng ama na siya ay may nobyo at nakikipagkita sa ibang mga lalaki. Dahil dito, nagalit ng husto ang kanyang ama at para sa kanya, ang lalaking iyon ay labis na walang galang nang tanungin siya kung nasaan ang kanyang anak. Iyon ang pagkakataon na hindi na nakayanan ni Catherine at kinalmot niya ang damit ng kanyang ama at nasugatan ito sa dibdib. Dahil doon, nag-away ng matindi si Catherine at ang ama at muling sinaktan ng ama si Catherine ng brutal. Gayunpaman, sa tamang oras, pumasok ang kanyang ina sa kwarto at pinaghiwalay ang mag-ama at tinapos ang away. Dahil dito, halos hindi na nag-usap si Catherine at ang kanyang ama. Ayon sa mga eksperto, naniniwala sila na ito ang panahon kung kailan ang galit para sa kanyang ama at pamilya ay nagsimulang maging negatibo. Siyempre, sa mata ni Catherine noon, marahil ay ginagawa niya ang lahat para mahalin at kilalanin siya. Ngunit ang tough love mula sa kanyang mga magulang ay nagdulot sa kanya na makita ang mundo sa ibang paraan. Marahil, hindi na niya talaga alam kung ano pa ang kahulugan ng pagiging kadugo. Noong nineteen eighty-five, si Ronald ay na-diagnose na may cancer. Si Andrew, na onse taong gulang pa lang noon, ay naging emosyonal na sandigan ng pamilya. Araw-araw siyang pumupunta sa ospital para alagaan ang ama dahil alam niyang madalas siyang makatulog. Nakaisip siya ng ideya na itali ang isang tali sa kanyang pulso at sa pulso ng ama. Sa ganoong paraan, kapag may kailangan si Ronald, hihilahin lang niya ng bahagya ang kamay at malalaman na ni Andrew. Noong panahong iyon, isang pahayagan, ang Colton Times, ay nagulat tungkol sa kwentong ito at tinawag si Andrew na mabuting anak na lalaki. Sa kabilang banda, si Catherine ay hindi kailanman bumisita sa kanyang ama hanggang sa ito ay pumanaw. Malinaw na sa huling sandali ng kanyang ama, dumaan lang siya, sumulyap at umalis. Naniniwala ang mga eksperto na imbes na makaramdam ng pagsisisi sa pagkawala ng ama, nakaramdam siya ng ginhawa dahil nangangahulugan iyon na siya ay malaya na. Matapos pumanaw ang ama, nangako si Andrew sa kanya na proprotektahan niya ang kanyang ina. Sinubukan niyang pasayahin si Elizabeth, lalo na nang makita niya itong nagtatrabaho ng husto sa laundry shop para kumita ng pera at buhayin sila. Lagi siyang nandoon para tulungan ang ina. Sa kabilang banda, si Catherine ay hindi kailanman nagpakita sa laundry shop at malaya pa rin siyang umuuwi at umaalis ng bahay kahit anong oras niya gusto. Lagi niyang ginagawa ang gusto niya. Kahit alam ni Elizabeth na hindi niya kayang kontrolin si Catherine, mahal pa rin niya ang kanyang anak at binibigyan siya ng allowance sa tuwing siya ay aalis o kapag kailangan niya ng pera. Si Catherine ay kilala rin sa kanyang karisma sa mga taong nakakilala at nakasalamuha niya. May ilang nagsabi na madalas siyang makipag-flirt sa mga lalaking mas matanda sa kanya. Isang araw, habang siya ay nasa isang fitness club, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Robert O'Dubane. Si Robert O'Dubane ay mas matanda sa kanya ng mga pito hanggang walong taon. Noon, siya ay labing-walo pa lang. Ngunit marahil noong panahong iyon, lahat ng bagay ay katanggap-tanggap, kaya hindi nagtagal, nagsimulang mag-date si Catherine at Robert O'Dubane. Isang araw noong nineteen eighty-seven, si Andrew, na dalawampung taong gulang, ay umuwi at nakitang napapaligiran ng pulis ang kanilang bahay. Habang litong-lito siya kung ano ang nangyayari, lumapit si Robert O'Dubane at Catherine at ipinaliwanag na ang kanyang ina ay naging biktima sa kanilang laundry shop. Pumasok siya sa loob at nakita ang kanyang ina na nakahandusay sa isang lawa ng matingkad na pula. Ayon sa forensic evidence, mayroong tumayo sa tabi ng kanyang ina at nag-iwan ng dalawamput pitong malubhang sugat sa buong katawan, lalo na sa maselang bahagi na nagdulot ng matinding pinsala at halos hindi na makilala. Tulad ng alam ninyo, ang isang trese taong gulang na bata na makasaksi sa ganitong eksena ay marahil mababagabag habang buhay. Sa insidenteng ito, ang pitaka ng kanyang ina ay kinuha at ang cash register ay bukas din. Agad-agad, lahat ay may iisang tanong. Sino ang may kagagawan sa pagpanaw ng kanyang ina sa ganito kalubhang paraan? Ngunit dahil walang forensic evidence para matukoy kung sino ang gumawa, ang konklusyon ng pulisya ay isa lamang itong karaniwang pagnanakaw. Siyempre, dala ng matinding galit at sakit, sinabi ni Andrew kay Robert O'Dubane at Catherine, "Kailangan nating mahanap ang magnanakaw na yon." Ngunit malinaw na sinabi ni Robert O'Dubane, pati na ni Catherine, na hinding-hindi sila sasali sa paghahanap sa salarin Dahil iyon ay masyadong mahirap at pareho silang sumang-ayon na tanggapin na lang ang buhay at maghintay sa investigasyon ng pulis. Hindi ko maisip kung ano ang pakiramdam noon para kay Andrew, na thirty anyos pa lang at maririnig iyon mula mismo sa kanyang ate. Ngayon, mag-isa na lang siya kasama ang kanyang ate at kailangan pa rin niyang sumunod sa mga patakaran ng pamilya. Ang relasyon niya at ng kanyang ate matapos pumanaw ang kanilang mga magulang ay magulo, madalas silang mag-away. Pagkatapos ng pagkawala ng kanilang ina, nakatanggap sila ng eight hundred thousand dolyar na insurance money. Ngunit dahil si Andrew ay bata pa at menor de edad, ang kanyang ate na si Catherine ang humawak sa perang iyon. Si Robert O'Dubain ay tumira na rin kasama ng magkapatid at inako ni Catherine ang responsibilidad bilang guardian ng kanyang labing tatlo se taong gulang na kapatid kasama ang perang mana. Nainis si Andrew nang simulang alisin ang kwarto ng kanilang magulang at mamuhay ng bagong buhay doon. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin siya dahil nariyan pa ang kanyang ate bilang sandalan. Kaya, ibinaling niya ang pagsisikap na pasayahin ang kanyang ate sa pamamagitan ng pagsunod sa anumang hilingin nito. Si Robert O'Dubain ay isang lalaki na walang college degree at ayon sa pamilya at mga kaibigan, wala siyang gaanong tagumpay. Hanggang sa tinulungan siya ni Catherine na magkaroon ng mas magandang kinabukasan at maging isang matagumpay na negosyante. Binilhan siya ni Catherine ng mga bagong damit na nagkakahalaga ng libu-libong dolyar, mga kotse, at nagbukas pa sila ng kumpanya ng magkasama. Bumili pa sila ng bagong bahay. Malinaw na binili lahat ni Catherine iyon gamit ang insurance money ng kanilang ina. Si Catherine ay nag-aayos din ng sarili at nagsusuot ng mamahaling damit na nagpapakita na perpekto siya ayon sa kanyang mga kaibigan. Ayon sa lahat, siya ay isang tao na kayang abutin ang anumang gusto niya at lahat ng pangarap na kanyang inalagaan ay nagkatotoo. Gusto ni Catherine na ang kanyang kapatid ay maging isang lider, mag-aral ng mabuti, maging malakas. At iyon ang sinikap gawin ni Andrew. Sinikap ni Andrew na maging mahusay sa larangan ng pag-aaral. Natanggap siya sa sikat na Loyola Academy sa Wilmette, naging honor student at nahalal bilang Student Council President. Habang karamihan sa mga estudyanteng may lahing Asyano ay sumasali sa math club, si Andrew ay sumali sa football team ng eskwelahan at naging leader. Kahit isa siya sa iilang may lahing Asyano sa eskwelahan, nagsikap siyang maging mahusay na estudyante at nakatanggap ng full scholarship sa Providence University. Para kay Andrew, tila nagawa na niya ang lahat ng gusto niya. Talagang nalampasan niya ang mga limitasyon. At sigurado akong iyon ay ikinatuwa ng kanyang mga magulang. Isang mainit na araw, sinabi ni Andrew na umuwi siya at nakita si Robert O'Dubain sa garahe, lasing na lasing. Habang lasing, nagsimulang magsalita si Robert O'Dubain ng masama tungkol sa kanyang ate sa harap ni Andrew. Nagsimula siyang magsabi, "Ginawa ko ang lahat ng ito para sa kanya, pero lumalabas siya at niloloko ako. Ang tanging dahilan kung bakit siya kasama ko ay dahil alam niya ang lahat ng sikreto ko at alam ko ang mga sikreto niya." Ito ay inaasahan na dahil si Robert O'Dubain at Catherine ay laging nag-aaway tungkol sa pera at negosyo, ngunit ang kapansin-pansin ay ang sinabi niya, "Alam niya ang mga sikreto ko at alam ko ang mga sikreto niya." Ang linyang ito ay maaring may itinatagong kahina-hinala. Hindi nagtagal, tumawag si Catherine kay Andrew para magreklamo tungkol sa mga kasintahang mapanakit. Sinabi niya na si Robert O'Dubain ay nagwawala, sinisira ang mga gamit, at sinasaktan siya. Agad na umuwi si Andrew at ang lahat ay nasa gitna ng pagtatalo. Noong araw na iyon, tila sila ay nag-aaway lang ng matindi tungkol sa negosyo at sa kanilang relasyon. Kahit na sila ay nakatira sa bagong bahay at may mga mamahaling gamit, ayon kay Andrew, iyon ang pagkakataon na nawala ang lahat ng respeto niya para kay Robert O'Dubain dahil lagi itong may dalang baril para pagbantaan ang buhay ng kanyang ate. At sa mga panahong lasing siya, gumagawa siya ng mga di makataong pananakit na nagresulta sa ilang beses na pagkaospital ni Catherine. Ngunit sa mga sumunod na panahon, kailangang pumasok ni Andrew sa eskwela at tila siya ay nag-enjoy. Sa panahon ng kanyang pag-aaral sa kolehiyo, madalas tumawag si Catherine kay Andrew para magkwento tungkol kay Robert O'Dubain. Habang tumatagal, ipinapasa ni Catherine ang galit niya kay Robert O'Dubain sa kanyang kapatid. Si Andrew ay nagtiis nito sa loob ng mahabang panahon at isang summer break, nagpasya si Andrew na umuwi para bisitahin ang kanyang ate bago bumalik sa paaralan. Isang araw, nagpasya si Catherine at Andrew na magtanghalian ng magkasama dahil mayroong gustong ipagtapat si Catherine kay Andrew. Nagpasya si Catherine na ibunyag ang katotohanan tungkol sa gabi na pumanaw ang kanilang ina. Noong panahong iyon, si Robert O'Dubain ay desperado sa pera dahil sa utang. At sa mga oras na iyon, Sila ay dumadaan sa mahihirap na panahon, laging nag-aaway tungkol sa pera. Kaya sa isang sandali ng hindi pag-iisip, sinabi ni Catherine na magiging maayos ang lahat kapag pumanaw na ang kanilang ina dahil magmamana sila ng malaking halaga, mga eight hundred thousand dolyar. Pero ngayon ay hindi na. Ayon sa kanya, siya ang may kagagawan sa pagpanaw ng ating ina dahil sa pera. Ang unang reaksyon ni Andrew ay, tumawag tayo ng pulis. Ano pa ang hinihintay natin? Alam natin kung sino ang salarin. Kailangan nating hanapin ang hustisya para kay inay. Ngunit sumagot lang si Catherine. Kung tatawag ka ng pulis, iisipin nila na kasabwat ako. Kung mahuli siya, mahuhuli rin ako. Ikaw lang ang makakatulong sa pamilya natin. Kailangan mong kumilos laban sa kanya para sa ating ina. Maniniwala ka ba sa mga sinabi niya? Maraming teorya na nagsasabing hindi kayang putulin ni Robert O'Dubain ang relasyon kay Catherine dahil siya ang nagbabayad para sa lahat. At si Catherine naman, hindi niya kayang bumitaw dahil maaaring isumbong siya nito sa pulis tungkol sa maduming sekreto na ginawa nila sa kanyang ina. Iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang ang kapatid niya ang kumilos laban sa lalaki sa halip na kontakin ang pulis. Ang iba naman ay naniniwala na sa katunayan, si Catherine ang may kagagawan sa pagpanaw ng kanilang ina at sinusubukan niyang ibaling ang sisi kay Robert O'Dubain. Ngunit sa aking personal na opinyon, hindi ko iniisip na si Catherine talaga ang may kagagawan sa pagpanaw ng ina. Naniniwala ako na si Catherine ay isang taong manipulatibo. Ibig sabihin, inaakit niya ang isang tao gamit ang kanyang ganda o pera para gawin nila ang gusto niya. Ngunit tandaan, ito ay mga teorya lamang, walang ebidensya. Sino ang nakakaalam kung si Catherine ay maaaring nag-upa ng tao para gawin ito? At kung ano ang totoo, hinding-hindi natin malalaman gayunpaman. Sa puntong ito, si Andrew ay galit na galit na at hindi na makayanan si Robert O'Dubain. Si Catherine na lang ang natitirang kamag-anak ni Andrew, kaya wala na siyang ibang mapagkakatiwalaan. Nang ibigay ni Catherine ang baril kay Andrew, siya ay nineteen na taong gulang pa lang, nag-aaral sa kolehiyo at marami pang kinabukasan sa unahan. Ngunit dahil sa bigat ng responsibilidad na protektahan ang dangal ng pamilya, ang dangal ng ina at ang pangako sa ama, nagpasya si Andrew na sundin ang kanyang ate at kumilos laban kay Robert O'Dubain. Kaya, isang perpektong plano ang nagsimula.
Tinawagan ni Catherine si Robert O'Dubane sa telepono, sinabing nasira ang kanyang kotse at kailangan niya ng tulong. Kaya, nagpasya si Robert O'Dubane na pumunta sa lugar na iyon para tulungan si Catherine. Dagdag kaunting impormasyon. Ayon sa pulisya, si Robert O'Dubane ay may kausap na ibang babae sa kabilang linya habang kausap sa telepono si Catherine. Malinaw na si Catherine at Robert O'Dubane ay may komplikadong relasyon at tila sila ay estranghero na lang sa isa't isa. Sa huli, pumunta si Robert O'Dubane sa garahe para tulungan ang kanyang mapapangasawa. At sa tamang oras, nagtago si Andrew sa sasakyan, hawak ang baril at binaril siya ng malubha sa ulo. Sinabi niya na nang kinalabit niya ang gatilyo, ang kanyang isip ay bumalik noong siya ay trese taong gulang, noong nililinis niya ang sahig. At naalala ang pangako na binitawan niya sa kanyang ama habang ito ay nasa bingit ng kamatayan. Naaalagaan niya ang kanyang ina magpakailanman. Sa huli, si Andrew ay nahuli ng pulisya sa airport. Nang mahuli, dala niya ang sixty-five thousand dolyar at ang pagkakakilanlan ni Robert O'Dubane. Umamin siya na siya ang may kagagawan sa pagkawala ni Robert O'Dubane at ang motibo sa likod nito ay para maghiganti para sa ina at pasayahin ang kanyang ate. Sa korte, si Andrew ay sinabing walang bahid ng pagsisisi at ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hinatulan siya ng one hundred taon sa bilangguan. Habang nasa paglilitis, si Catherine ay tumakas patungong Hawaii, gumamit ng iba't ibang pangalan at nagbago ng hitsura. Napasama pa siya sa listahan ng Most Wanted sa Amerika. Hanggang sa kinalaunan, sumuko siya sa pulisya at sinabing inosente siya. Ngunit sa huli, si Catherine ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Inakusahan siyang nilinlang ang kanyang kapatid at nobyo para magdulot ng pagkawala sa sarili niyang pamilya. May mga sabi-sabi rin na isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit niya gustong kumilos laban kay Robert O'Dubane ay dahil sa kanyang life insurance na aabot sa two hundred fifty thousand dolyar. Sa korte, si Catherine ay wala ring ipinakitang anumang senyales ng pagsisisi. Sa kasamaang palad, ang kaso ng ina ng magkapatid sa laundry shop ay nananatiling isang misteryo. Hindi ito kailanman dinala sa korte. At hanggang ngayon, hindi natin alam ang katotohanan. Sa korte, si Andrew ay sinabing walang bahid ng pagsisisi. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hinatulan siya ng one hundred taon sa bilangguan. Umamin siya na siya ang may kagagawan sa pagkawala ni Robert O'Dubane At ang motibo sa likod nito ay para maghiganti para sa ina at pasayahin ang kanyang ate. Wala akong kapatid na lalaki at hindi kita kilala. At isa pang interesanteng detalye ay sinabi ni Andrew na habang nasa kulungan, sumulat siya sa kanyang ate na nagsasabing, magiging maayos din ang lahat. Magkapatid pa rin tayo. Iisa tayo bilang pamilya. Gayunpaman, sa huli ay sinabi ni Andrew, pero kahit na ano pa, ate ko pa rin siya. Siya na lang ang natitirang kamag-anak ko sa mundong ito. Sa tingin mo ba, karapat dapat si Andrew sa ganoong sentensya? Gayunpaman, sa likod ng krimeng ito ay may malalalim na sugat. Bilang mabuting anak na lalaki sa isang pamilyang Asyano, walang nakitang ibang pagpipilian si Andrew para protektahan ang dangal ng pamilya, kundi ang kumilos laban kay Robert O'Dubane. Samantala, ang mga aksyon ni Catherine ay nagugat sa isang pagkabata na puno ng pagpapabaya. Si Catherine mismo ay may napakaraming panloob na salungatan at ibinunton niya ang galit sa kanyang kapatid at sa kanyang nobyo. Kung sa isang mapagmahal na pamilya, marahil hindi niya gagawin iyon. Si Catherine ay biktima rin lang. Naawa ako kay Andrew. Wala siyang ama, walang ina, walang kapatid sa tunay na kahulugan. Bilang mabuting anak na lalaki sa isang pamilyang Asyano, walang nakitang ibang pagpipilian si Andrew para protektahan ang dangal ng pamilya, kundi ang kumilos laban kay Robert O'Dubane. Pero walang ganoong tao. Si Catherine mismo ay may napakaraming panloob na salungatan at ibinunton niya ang galit sa kanyang kapatid at sa kanyang nobyo. Wala siyang ama, walang ina, walang kapatid sa tunay na kahulugan. Ang kailangan ni Andrew ay isang tao na hahablot ng baril at sasabihan siyang pumasok sa bahay. Kaya madalas siyang sumulat sa pamilya ni Robert O'Dubane para humingi ng tawad. Gayunpaman, ang kanyang hiling na bawasan ng sentensya ay tinanggihan. Wala siyang ama, walang ina, walang kapatid sa tunay na kahulugan. Sa kasalukuyan, si Andrew ay nagsisilbi ng kanyang sentensya sa Dixon Correctional Center, kanluran ng Chicago. Dahil siya, sa huli, ay isa ring biktima. Kayo, ano ang iniisip ninyo? Mangyaring iwan ang inyong mga iniisip sa seksyon ng komento. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Paalam at hanggang sa muli.